Minsan kasi ay may hindi maiiwasang lakad o kaya naman ay may biglaang outing or bakasyon. Sinamahan at tinuruan nga mag-release ni Sir Joshua si Ma'am Perlita. Para sa susunod ay si Ma'am Perlita na ang mag-aasikaso ng release niya. Kaya kung matututo si Ma'am Perlita mag-release ay malaking tulong ito kung sakaling dumating yung ganong pagkakataon. Si Ma'am Perlita ang nag-assist sa client habang iniikutan ng client ang sasakyan. Okay na okay ito para matuto agad yung mabait nating agent. Sigurado ako kakayanin niya ito dahil napakadami na nga ng release ng super agent natin. Very smooth lang ang transaction. Kinaya ni Ma'am Perlita yung release dahil nakalalay din si Sir Joshua sa kanya. Nakuha na daw niya agad yung mga kailangan gawin. Kinakabahan pa nga daw siya nung una pero ngayon ay sobrang confident na. So ayun, si Sir Joshua muna ang nag-drive pa uwi dahil kabado pa ang client sa Skyway. Sobrang bilis lang, wala pang isang oras, na-release na ang sasakyan.
Hi, I'm Perlita Cortez, isa sa mga agent ng CARSRUS Auto Trading. Sa mga gusto po mag-apply ng AUTOLOAN, message nyo lang po sa Facebook account ko and contact lang po sa aking number. Don't forget to like and share and subscribe sa aming mga social media account.